Hi mga kaibigan, for today's video. So meron pong nag-message sa akin nga sabi po niya, TIN ID ang ginamit ko sa payout account. Pero na-reject, pwede bang palitan ng GCash? So ito lang po ang masasabi ko. Kapag nag-set up po tayo ng payout account, ay syempre gagamitin po natin ang TIN ID kasi TIN ID po ang hinihingi dyan ni Meta para po sa tax. Hindi po pwede ang GCash ilagay dyan kapag nag-set up po tayo ng payout account dahil ang hinahanap po dyan ay PayPal or bank account. So kapag meron kayong PayPal, so PayPal po ang ilalagay nyo dyan, i-link nyo dyan sa inyong payout account, hindi po GCash. At para makuha po ang inyong payment dyan sa PayPal po ninyo kapag meron na po kayong sahod dito kay Meta, ay i-link po ninyo ang PayPal doon po sa inyong GCash para po ma-withdraw ninyo ang inyong payment dyan sa PayPal. Kasi po ang GCash ay hindi po yan tumatanggap ng dollars. Si PayPal po ang tumatanggap ng dollars, pero i-convert mo into peso para po makuha po ninyo ang inyong payment o amount. Ulitin ko po, kapag nag-set up po tayo ng payout account, kapag nag-fill up po tayo ng payout account, ay TIN ID ang ilagay po natin dyan para po yan sa tax at ang PayPal account or bank account. So yan po ang dapat natin ilagay dyan kapag nag-fill up po tayo ng payout account. Hindi po GCash kasi hindi po tumatanggap si GCash ng dollars. Si PayPal lang po ang tumatanggap ng dollars. Pero para po makuha ninyo ang inyong payment o amount dyan sa PayPal, kapag meron po kayong sahod dito kay Meta, ay i-link po ninyo ang PayPal doon po sa GCash. At i-convert nyo ang amount into peso para po ninyo ma-withdraw. So yan lang po i-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.